Hi guys. Ah. Ito yung ulam namin. Of course, may coffee. Daddy. Kami lang munang dalawa. Kain tayo. Let's eat. Let's eat, guys. Meron kaming munggo. Munggo. Munggo sa amo ra ning silingan, guys. Palit na mas daddy oh.
Nasi day, murag Deca Market place sa kon.
Sa asa? Linaw? Linaw. Nade deka.
Sa Casamira ba?
Ah, sa Casimira. Ah, join mo dito. O dito. Balhin ta mo, guys. Ano ang des kuya? Na. Anong naaman ni Anidad? Kisam ni?
Pagsabo.
Ah, okay. Kian? Very good. Ay, kanilang gamay ako. Ihalang na ko.
Ano ka sa niya?
Wala pa. Then, pansit. Pansit. Mura ni akong vlog today, guys. Kay wa ko'y lakaw. Kuya. <laughs> Sa mura sa nang ulit gabi eh.
Ubantay.
Wala ko'y oras eh. Katulgo na kayo ko.
Una dulo.
Diin mo.
Ngapi.
Ngapi. Barbar lagi mo. Din to.
Wala po. State.
Layo ala nag-abtan da.
Hindi, doon na kayo sa Windsor to dapit.
Okay mo ha? Oh, ninam kam lakaw no.
Nako ko zo.
No, mga arbon mi. Tawa sa.
Sa mga sa Marabon.
Gabi eh. Kay si Papa mo di naman mo adto sa kang Queenie. Kay nitubag naman tong taga sila nga pwede ra is countersign. Kung masayop sa form. Kainit. Kainit sa mo ito akong pang-init magkato.
Munggos, munggoy.
Goody, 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 good, good morning.
Morning. Kaon na.
So shiny day.
Busy kay mo sa oh. Mo sige text.
Goody, good, goody, good, good morning.
Cost.
1, 2, 3, 4, 4, 5 tani. 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 3, 4.
Ano ilang pansit o munggos?
Nami, di ni dad.
Ilaliklik lagi.
Nami hamnot do no?
Mo nang anak ko palit nila.
Klik klik. Barato ra sila da.
Wala ay unahan lang ba Arvin?
Mao na sila?
Oo, barato na. Parang pormero yung nag tres andanas din eh. No, mahuman.
Nami na ilang. Nakadaadlaw gina sila.
Hindi kaya among gano, among kitchen.
Ah.
Diba? Namtoy murag kuan window.
Ah.
Putlon to, himon tong counter. Ano? Murag ano ba putol? Ah.
Square.
Mao ganin pa niya kung plano din eh.
Yeah.
Oh, matay 100,000.
Window.
Putlon diya.
Duta eh. Unay ba kas designer do.
Sabi mo kasi ang trabaho.
Ha?
O kamao bang trabaho ba?
Na may refer si ate do nga mohimo sa bed frame ilahang tao sa una nga napriso nga nakagawas na. Oh, ayo kay mo kuan. Mo himo sa cabinet sa hospital. Ila Jefferson. Barato ra.
Wala na gitong panday niya ma. Kasi kaya, wala balika.
Ha?
Wala balika ba?
Naa.
Nagyapon.
Tata.
Ang trabaho yapon dito.
Ah, wala na kay wala mo siya gipatrabaho sa Kishanta. Ay di mo na ilaha. Magpalit lagi sa RJ itong aircon na gitawon nga katong mubarog lang ba. Sus tag 80 man sad ko no. Nahuna pa siya ibang dayunon.
Gabi, na.
Ha?
Ang kita kung siya.
Nak di man maibot nila nak nighawa. Di man nila makuan. Do ingon man jud ang owner nga way magbangag sa ako ang walls.
Samot na ng barog lagi.
Nya magbangag man di gyapon ang magbarog. Taas man agi ang tubig.
Unsa din nila?
Ha? Sa sala perti inita eh. Init kay lang sala.
Ko pang kuya no, palit niya sa balay na
Bisa siya ganahan ng gagmayng balay. Mura ba siya mo limpyo?
Ako kaya noon na eh.
Guys, hapit ako mahuman. Coffee.
Ba, pwede sa lang pansit ba?
Ha?
Pwede sa lang pansit.
Palitan? Duha? Ano ba? Ako pa delivery.
Anam na pa.
Naa pa na. Ay, ano lik?
Hindi nga niya sa Facebook, dali, click.
Lik-lik ba doon, Burgos?
Ako pa sa ginagawa nila. Ang permit kasi Rosa. Busog. Usually, ako na lang ginadala ang kape sa taas.
Sold out.
Na sold out na.
Dili ko pa. Humba, labola, munggos, daing bangos, anapay pansit. Additional.
Gabi guys, sayo kay ko natulog. Like, wala pa'y 9. Kay akong mata ba mo ana na siya tawag sayo bi kay akong shift. Labi na gyud karong no Sunday wala ko'y work Monday. Alas 5 na ko, guys.
Bago yung RD ma.
Bago na satsa na sa ko. So transition RD ko karong Sunday usa ra ka adlaw. And then usa pa to, guys. Kuan. Karong hapon, ang karong gabi mangarbo na jud mig isda kay pulaan ako sig baboy lagi. I don't like baboy. Gusto ko ng isda.
Unsa may isda sa carbon sa Pasil?
Wa mo goy abri ang Pasil og inganang orasa. Unsa na orasa ang kanang kuan dad? Ang kanang Pasil kutob. Kasoy ka di koy? Silang papay.
Yung sa mga isda.
Ay,
Lagi, ato lagi.
Sao na malang taan niya kahit ta ganahan na ba tag isda. <laughs>
Papa yung kaon isda, pero yung mama di mama.
Una kina mami anang isda. Oh, yapil ni ako dito koy. Kay daghan nagpaabot nimo dito.
Ah, ito lang.
Hala ka tapulan na guys. Oh, ayaw niyang maghugas, guys. Oh, ilagay mo na lang to doon.
Na, nangaog na.
Na naman naman ta.
Ang pansit.
May pansit.
Nag-order may pansit day.
Gamay man, bantay ni kam taon ha, katong pansit ba yung kuan? Miki.
Adi hawa na mo diya.
Bye-bye.
Mapugi pagka.
And na ako, guys. Guys, I'm back. Guys, gabi na pala, guys. Hindi ko na kayo nabalikan ganina, guys, because after ko kumain ng breakfast, kesa I'll fix you sa Is na busy jud ko sa work. So ngayon, it's already around 7 o'clock. And nandito si Papay. And magkakarbon kami ni Daddy today, tonight. So, sasabay na lang si Papay. But before kami mangangarbon, is maghahalo-halo muna kami. Yes, nagyaya si Kuya. Kasi kagabi pa sana kami gustong maghalo-halo. Eh kaso guys, I was so, so, so tired and sleepy talaga kagabi. So wala, hindi na natuloy. So ngayon na lang. So buti na rin at least nakapag freshen up na ako, nakapagligo na ako guys kasi 2 araw ko hindi binasa yung buhok ko. So iba talaga pa rin guys kapag nakaligo ka talaga ng buhok mo, yung whole body talaga. <laughs> Tapos nagpalit ako ng towel. Inopen ko lang yung computer ko guys kasi may titingnan lang ako na surveys. So after nito guys, bababa na ako. Hindi na ako magkikilay. Ano lang talaga, bare face lang kasi gabi na naman eh, hindi na naman makikita. And ano lang naman kami, halo-halo. So nagbihis na lang din ako. Naka-sleeveless ako na parang empire look ba to? Parang ganito, parang layered, layered. And then pink na shorts. Yan lang attire natin tonight. So baka mag-vlog ako mamaya guys pagdating namin dun sa halo-haloan. Hindi kami dito sa Victoria, but dun kami sa city, sa Pasil City. Pasil City? <laughs> Pasil Cebu! Ano ba yan? Sabi ni Papay may masarap daw doon na halo-haloan. So doon lang kami para at least malapit na kami sa Carbon. Sige. Mag-ano muna ako guys. I-dry ko muna tong aking hair. Gamit ko pala yung Vitress na ano guys, treatment cream. Kasi nga 'di ba nakaano tayo, nakapagpakulay tayo ng hair. And alam niyo naman kapag nagkulay kayo ng buhok, sigurado talaga yan guys magda-dry. Kaya nga yung iba may treatment talaga na yung Brazilian, yung ganon. Pero ako since DIY lang, si Papay lang yung nagkulay sa akin. So may ano naman, may kalakip naman na Vitress treatment yung colors na brand. Okay? So ayan, hindi na siya masyadong basa kasi nga tinap ko, dinap, di ano, inano ko talaga sa towel yung buhok ko. Humahaba na talaga yung buhok ko guys. Ayaw ni Daddy magpagupit muna eh. Siguro after na lang sa kasal ni na kuya. Kasi para maganda din yung style ba. Yung ganon. Okay, mamaya na lang uli. So guys, we're gonna go na. Hindi na sasama si Inday. Ha?
Akong bag ko, akong bag ko.
Bag koy. Bag ni Papa koy. Kami na lang. Si Kian, ewan ko tong magsama ba to sa amin.
Mama, ikaw Halo-halo ma.
Sama ka mag halo-halo? Ha? Ha?
Ako'y mubangka, huwag nga ko'y kwarta diri. Ito ang papa tanan.
Unsa ma? Unsa ma?
Halo, halo. Dili lang ka, kamo ate.
Dadon me.
Wala oy. Dili na. Play lang ka diha.
Ulo, ulo ang baby. Ay lang dito bi kay daghan kay tao.
So, yun na guys. May ragi mag-sleeveless ra ko kay the last time I was there, my God! Kato na nga tas carbon batang inita na akong gisulob. Okay. So, gotta go. So guys, bumili kami ng yan, oh. Kitong. 120 lang guys. My God, ang mura-mura, ang lalaki pa. So we bought 2 kilos of that. And then nandun si Daddy sa kabila. Oh, bumili kami ng isa pang isda.
Pwede bada, oh. Pwede bada dito kayo.
Bodboron sa nga ni? Bodboron, no? Bodboron na maliit.
Hindi kay dapat guro niya kamatis ba.
Sarap. So dalawang klase na binili namin guys.
Dili on di ba?
Ganyan and kitong.
Dili on that.
Guys, naabutan mi ng ulan. Ay, kainis na.
Ah, hinay naman.
So, pero tapos na kaming mag, ano, namalit isda and utanon.
Pero mo
Ayan sila kuya. Kuya, Papa, si Daddy andun. Kabili kami ng ano guys, mga kitong na isda. Ang dami. End ko ang vlog ko or baka hindi ko na ma-end ang vlog ko today guys. Ha? Basta pasensya lang kayo. Sa at least okay na.